Naging mapayapa naman ang bilangan ng boto sa barangay at SK election dito sa bayan ng Maria Aurora sa Aurora Province sa 40 barangay at di particular sa ginanap sa Maria Aurora Central School kung saan ang apat na presinto ay ginaganap. Ang apat na presinto ay narito ng barangay 1, 2, 3 at 4. Matyagang nagbabantay ang mga poll watchers sa loob at labas at ang mga guro o Board of Election Inspectors ay gumagawa naman ng maayos kung saan isinusulat sa pisara o tally sheet ang mga bilang ng mga boto ng bawat kandidato matapos ito ay basahin. Ang iba'y maagang nagsasaya dahil mataas ang nakukuhang boto ng kanilang mga minamanok sa barangay na kanilang kandidato at ibinoto. Para sa NSK News ng NSK TV Channel, Narciso Co reporting.